In behalf ng mga motorista sa buong Pilipinas na dumadaan dito sa Star Tollways, pwede po kaya kaming makiusap sa inyo? Alam po namin na under constructions po itong Star Tollways at napakahaba po yung ginagawa po ninyo dito, pero pwede po ba na makiusap lang kami na aspaltuhin po ito or i-asphalt po ito ang ating existing na kalsada kung hindi nyo po ito gigibain? Kasi po bako-bako po ito, uh, sir, ma'am. Ilang taon na din po naming naobserbahan ito, sir, na hindi po ito na-asphalt. Puro patching lang po and then ilang buwan lang balik na naman po. Obserbahan po natin tong close van na to. Tingnan nyo kung anong galaw ng kanyang body, oh. Grabe po yan, uh, sir, ma'am. Al- alam ko, alam ko, alam niyo din po yan eh. Kita mo yan, oh, yung truck na yan. Kita mo yung, nako po, uh, lalo na po doon sa mga malalaking truck na overload. Kawawa po. At saka yung sa mga light vehicles, akala nyo po flat or running flat po kami. Pagmasdan nyo po ito, oh. Tama na at baka masira yung pangilalim ko dito. Wala naman kayong pakialam, sir, kapag ito ay eh, nasira yung sasakyan ko, no? Kanya-kanya namang paggawa kami in our own expenses. In fairness naman, sir, alam namin pong nagwa-widening po dito. Pero I hope na pag nabuksan po itong nasa kaliwa or yung ating inner lane ay naway ito ay ma-asphalt. Mula po yan sa Lipa, uh, Tambo exit hanggang sa Batangas toll gate. Itong bako-bako na daan po yan, sir. Mapa-south or northbound po yan, ha, ha sir. In fairness po sa inyo, maraming maraming salamat at na widening na itong Star Tollways na ito. Yan lang po ang hinihingi naming pabor sa inyo, sir. Maraming maraming salamat po mga kabox for watching and uh, naway huwag po kayong magsawang panoorin yung mga vlog ko, ang mga informative vlogs ko po. At marami pa pong parating para po sa inyo lahat yan. Thank you very much uli and God bless us all mga kabox.
And for your info po, abangan nyo yung aking mga vlogs at baka makapag-live po kapag maganda ang signal sa Romblon Town Fiesta.